Nagbabalat. Natulolaway ko. Nagbabalat ano daw.
Ano ba yung Brian? Ba't nagaganyan?
Ano kaya epekto niyan?
Wala lang.
Wala.
Nakakatanggal lang ng, ng katangahan. <laughs> Nakakatanggal ng dead skin cells.
Ano lang?
Tsaka ng kilay, ng gilid na ano, patilya. Hindi, tutulo na yung laway ko. Ay, umulit.
Akala niya na effective, pero hindi.
Sweetheart, sweetheart, sumama kayo, sweetheart.
Oo.
Yapit kayo kay Brian.
Ano yan? Pwede naman ito makakadoggy.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
Sige.
Nakakadiri naman.
<laughs>
Side view.
Mas lalo sa picture ko, mamaya pakita ko sa inyo. Picture, camera to eh, video.
Ang ganda pala nito. Magaganda na ako every ano.
Natanggal ba naman yung mga ano mo, black
Twice a week lang daw yan.
Brian, posing.
Ayun pa, bro.
Kala mo ahas eh.
Tawag dyan.
<laughs>
Takutin mo nga.
Tapos kakainin mo to. Pwedeng chewing gum to.
Para ka lang fetus. Dahil pera ni Rodora, oh.
Ang smooth.
Kunin mo na, hoy!
Dali lang. Parang, tamad ako
Wala na
Sweetheart,
eh.
Magkano idadagdag, Ben?
kamay.
three thirty.
Hala, natatanggal kilay ko, be.
<laughs> three sixty. Minus ano ko na eh.
Minus one sixty.